May isa pala ang myth, sinasabi na babae daw hindi walang babaeng colorblind. Totoo ba yun?
Mm.
Usually lalaki lang daw?
Talaga?
Okey, actually mostly men talaga, 9 out
Mas
Okey.
of 10 men,
Ah.
Ay, oo, mas common.
pero may konting percentage din ng women.
So women.
Mas common lang
Mhm.
Actually, hindi pa naman ako naka-encounter ng girl, puro
talaga.
Ah,
Talaga po?
lalaki.
talaga?
Oh, 'di ba? Kaya pala may myth na parang, ay hindi nagkaka-ano, hindi walang babaeng
Babae.
Mm,
colorblind.
Bakit, Dok? Bakit?
mm, sa gene, oo,
Anong meron? Sa
Ah.
X-linked na gene nila.
genes.
More on men.
Oh, 'di ba?
Uy.
Ikaw, malabo lang.
Malabo lang, pero di mo lang colorblind.
Malabo lang.
<laughs> Blue nga yung suot mo eh.
<chuckles>
Oh, yun naman pala, eh.
Ay, patay tayo
<laughs>
Oh, sige.
diyan, sinasabi mo.
Tama, tama. Tama, tama, oo.
Dok, makwento ko lang, meron akong, yung former ko na dean, meron siyang color blindness sa green tsaka sa red.
Mm. Okey.
So, hindi siya nakakita ng green at red, pero nagda-drive pa rin. Sorry, baka mabuko. Pero nagda-drive pa
<chuckles>
<chuckles>
rin siya. Kaya minsan, dati sumakay kami sa sasakyan niya, kinakabahan kami kasi kapag stoplight, sinasabi namin sa kanya na go na po,
Oh. Oo. Go.
Oo.
<laughs> go na po, or
Ah, talaga?
Wait lang, lalaki, babae?
stop na po. Lalaki.
Oo, 'di ba?
Oo.
Sir, ay, Doc, ito yung kaibigan namin din.
Lalaki.
Minsan nagugulat kami kung <laughs> colorblind daw.
Hindi, Dok, huwag kayo maniwala. Hindi, mahirap lang talaga minsan yung mga
Siya pala yun.
Ay, joke
<laughs>
kulay, Dok, eh.
lang.
Oo.
Common talaga sa men.
Nahirapan lang siya, Doc, minsan sa yellow tsaka orange.
Mm. Mm.
Diba? Yellow tsaka, nahirapan ka?
Hindi, orange talaga yun.
<laughs> Patay tayo diyan.
Lagi kami nagtatalo, Doc.
Pero na ano naman siya, Dok, di ba may mga wini-wear tayo na para sa mga colorblind na salamin para makorek siya.
Yes. Actually meron, may glasses na
Mhm.
Mhm.
available na 'pag sinuot mo nako-correct niya, nafi-filter niya yung tamang kulay.
Okey.
So, meron namang ganyan.
Okey.
Nafi-feel.
Pero may mga lenses din, Doc, na pwedeng isuot na nakakatulong para makakita po sila ng right color.
Bumalik, maano?
Actually, para siyang shades ang dating, eh, 'no, parang gano'n siya, hindi siya yung clear lens.
Ah, shades lang po talaga. Okey.
Ah.
Contact lenses, Dok, wala pang nai-invent.
Wala pa, eh, wala pa.
Wala,
Kailangan talaga ng
Oy, talagang kailangan yung glasses.
glasses lang.
Medyo expensive nga yata itong ganitong klase na.
Mm, medyo and parang wala pa siya dito talaga, i-o-order mo pa
Ah, okey.
Okey.
siya abroad, 'no.
Sa ibang bansa pa.
Customized.
Doc, ito naman po, na-experience ko to. Nung bata ako, mahilig na mahilig po ako na manonood ng TV. Kasi di ba po may center table sa sala.
Hmm. Yeah.
Tapos ang kasunod, TV.
Mm.
Uupo ako sa center table para nakadikit yung mukha ko.
Ah, ang galing.
Wow.
Hindi naman sobrang dikit, pero gusto ko talaga na
Malapit.
Malapit.
malapit ako sa TV.
Malapit.
Mm.
Pero hindi pa naman ganun kalabo yung mata
Mm,
Hmm.
ko during that time.
mm.
Parang na-detect ay siguro mga grade 3 po ako ganun.
Hmm.
Ibig sabihin po ba nun, Doc, kaya grade 3 nagkagrado na yung mata ko dahil laging nakadikit ako sa TV?
Nakakalabo ng mata.
Nakakalabo po ba yun?
Actually, 'pag nakita mo yung isang bata na ang lapit niya sa TV 'no, hindi yan necessarily ibig sabihin na malabo yung mata niya.
Mhm.
Okey.
Okey.
Minsan ano lang, eh, minsan, preference lang ng mga bata umupo sa malapit, pero hindi talaga siya kumbaga yung, "Oh, 'wag ka uupo sa malapit sa TV kasi masisira yung mata mo."
Mhm.
Mhm.
Actually, hindi gano'n, eh, hindi gano'n yung
Okey.
Okey.
principle niya, eh.
Ibig sabihin, yung preference ng bata kasi siyempre minsan yung mga cartoons 'no, mas clear, mas masarap manood 'pag ang lapit minsan na-appreciate nila yung mga, 'di ba, yung mga
Mhm. 'Pag malaki yung mhm.
Mhm.
dogs, cats na nakita nila sa TV. Pero actually, 'pag yung bata kasi like, madalas ng gano'n yung habit 'no, maganda rin pa-check niyo na kasi baka naman doon na may konting grado.
Mhm.
Pero doesn't mean na 'pag lagi siya nakaupo puwedeng masira yung mata. Pero tayo siyempre as parents, ayaw natin masyado silang isanay na gano'n.
Malabo.
Oo.
Mhm.
Mm.
Kaya yung iba pinapagsuot nila yung mga anak nila ng mga anti-rad kahit 'pag gumagamit ng phones o kaya
Kahit
Hmm.
nanonood ng TV kasi natatakot nga sila baka lumabo daw.
Yes.
Eh, Dok, ito naman yung pagsusuot nung sa glasses natin tsaka contact lenses.
Alam mo 'yan.
Oo, alam ko lahat.
Yeah.
Mm.
Parehas ako meron eh. <laughs> Totoo po ba na kapag parang minsan nagiging dependent na po tayo pag madalas na gumagamit tayo itong mga glasses natin or kaya contact lenses, nagiging dependent tayo sa kanila?
Yes. Okey. So itong next na paniniwala 'no is, actually tama, one of the second common din 'to na tinatanong sa amin.
Hmm.
Na, "Dok, ayoko magsalamin kasi baka mamaya, lalong
Mm. Mas
Tumaas na daw, oo.
tumaas yung grado."
tumaas yung grado.
Oo, which is actually ang sagot diyan is ganito, kapag kunyari, tayo nagsalamin before or nagko-contact lens, ibig sabihin kasi may grado tayo.
Mm, malabo na.
Yes.
Tendency 'pag first time wearer ka ng glasses or contact lens, ayaw mo siyang suotin kasi hindi ka sanay, eh, 'di ba?
Yeah.
Mhm.
Kahit sino, 'di ba? Kahit tayo nag-start tayo na gano'n. So ang tendency, okey, bago akong salamin, pag-uwi ko ng bahay, wala si mommy, tanggalin ko yung salamin, hindi ko susuotin.
Tanggal. Mhm.
Matagal nasanay na hindi suot. After a year or two, sakit ng ulo, yan.
Susuotin.
Ay, yes.
Eh, saan yung glasses ko na 1 year, 2 years ko nagamit, suot ko ulit.
Mm. Naku.
Eh, tumaas na pala yung grado mo,
Ah.
Hindi
gamit mo pa
Mali na.
na.
yung lumang grado.
Okey.
Yun ang dun
Hmm.
Yun, oo. Kaya punta ngayon si mommy kasama yung anak, "Dok, bakit nahihilo yung anak ko?"
nagkakaproblema, Dok.
Pag-check mo, "Mommy, taas ng grado.
Nagsasalamin. Hmm, iba na.
Iba na."
Hmm.
Ay, okey.
Sabi niya, "Eh, kasi nagsalamin siya, eh."
Mm, ay.
Hindi lang kasi nasuot
Ah.
Dapat
properly.
Dapat talaga
oo.
Dapat sinusuot.
masuot, mhm. Yung tamang pagwe-wear, Dok, totoo po ba na kapag susuotin daw yung glasses natin, bago mo daw suotin dapat nakapikit ka daw muna para di siya nabibigla, totoo ba
Consistent ka dapat.
Hmm?
yun, Dok?
May gano'n?
Oo, may gano'n na parang halimbawa ganyan, pikit ka daw muna ta's tsaka ka daw mag-gano'n, ta's 'pag tatanggalin mo gano'n din daw, totoo po ba yun?
Isa pa nga, wait lang nabigla ako, eh. Oh.
Parang nagbe-beautiful eyes.
Try natin.
Try <laughs> sabi
<chuckles>
<laughs> Hindi, actually,
nila.
Close eyes.
hindi. Kasi ang tamang sukat ng glasses, no? I mean, pag suot mo, pag dilat mo, okay yan eh.
Oh.
Hmm.
So kung minsan nagpagawa tayo ng salamin, tapos ang dating sa atin is parang medyo, yan,
Ah, yung parang baka mali
Hmm.
nabibigla ka.
Nabibigla.
Oo, it's either minsan overcorrected or minsan mali
yung ano.
Mm.
yung paglagay ng lens ng ano, kumbaga yung nagkakabit ng lens mo, hindi siya sa proper axis na tinatawag.
Mm.
So, nakakahilo siya suotin.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Oo nga naman.
Oo.
Pero Dok, yung mga salamin naman na sinusuot na meron daw mga iron, ganyan, nakakababa daw po ng grado. Totoo po ba yung mga ganong salamin?
Actually, may ang bago lang ngayon is yung mga Yung mga tinatawag nating lenses na prevents yung pagtaas nung grado.
Grado.
Mhm.
Meron gano'n, mga myovision lenses, no?
Mhm.
Opo.
So, prevent niya yung pag-elongate ng mata para at least yung grado ng bata medyo
Myovision. Mhm.
Mhm.
ma-preserve to a, kumbaga ano, medyo malabo siya on the side, clear sa gitna. So, may ganong technology na yung mga lenses ngayon.
Hmm, okey.
Hmm.
Oo.
Merong mga gano'n. Pero
Meron, meron.
Dok, yung isa pang ano mo, isa pa pong myth na nalaman ko is yung kapag tumatanda daw tayo is sure to happen na mag-lose yung vision natin. Totoo po ba?
Eh, expect na daw yun, Dok, yung parang gano'n.
Oo.
Mabubulag talaga?
Pag tumatanda.
So, hindi naman bulag agad. So, ang pinaka napapansin lang natin is, pinaka common din is yung tinatawag na presbyopia. Yung 40 years old na nahihirapan magbasa sa malapit.
Ay, okey. Hmm.
Pansin mo, nilalayo nila yung mga
<chuckles>
Yes.
Parang may
Lalayo.
yes, picture,
kilala kang
<chuckles> Parang
nilalayo nila
Ayan, okey.
may kilala tayong gano'n, ah.
mabasa.
Perfect example yung
Oo, nagse-cellphone, Dok,
<chuckles>
nasa screen, eh, oh.
gano'n.
O, ayan,
<laughs>
Malayo.
nilalayo niya.
<chuckles>
May salamin sila, inaangat nila para mabasa yung
Mm.
Mm.
Oo.
text, no? Pero actually, it's part of aging, no? Na yung lens
Talaga?
Oo.
ng mata natin, nahihirapan na siya mag-zoom in, zoom out. Nahihirapan na mag-focus.
Okey.
Ay,
Oh.
Ay, talaga, Josh?
Tumatanda.
Ay, sorry.
hindi, nearsighted ako.
Ano? <laughs> Ano, nearsighted ka? Okay.
Pero Dok, 'di ba kunyari nearsighted ka talaga, pwede ba mag-develop ng gan'to? 'Di ba parang kapagka nearsighted kayo, mas kailangan lapit mo?
Oo. Oo. Yan pag 40 na.
Kahit na nearsighted ka nagsimula, Dok, 'pag
<chuckles>
Yes, pwede rin.
nag-40 may mga lumalayo
Oo, lalayo na yan.
Gano'n na, gano'n na 'yon.
Oo.
30 pa lang ako.
<laughs> Kasi kahit yung mga parents natin sinasabi nila dati nga daw ganyan sila, tas ngayon ganun na.
Nagbabago pala talaga.
Mommy ko rin kasi ganun eh, nearsighted siya,
Nilalayo nila.
Part ng aging.
tas ngayon medyo nagiging farsighted.
Also, other causes is yung mga cataract, no? Yung cataract, naririnig nyo, yung mga nidiscuss natin before.
Hmm.
Cataract, yung onset ng cataract, nagiging, ano rin, nag-change din yung grado nila.
Ay, oo.
Hmm.
No? Minsan yung nearsighted nagiging farsighted, no? It's
Oo.
Hala.
also a symptom of cataract.
Okey.
Tapos, other than the usual cataract, yung mga macular degeneration, yung paghina ng retina sa mata.
Mhm. Mhm.
So, yan yung mga adult onset, yung age.
Mhm. Mm.
Kumbaga, lahat to is ano sinasabi natin ano it's a natural process of aging.
Hmm.
No? So, hindi naman lahat is nakakabulag, pero you have to seek consult para at least medyo ma-advise.
Mhm.
Kasi minsan natatakot tayo.
Yes.
Bakit may mga ganitong changes tayo?
Mhm.
Especially 40, 50,
Yes.
Mhm.
60 lalo na. So, syempre, ayaw natin silang matakot na, uy, bakit may... Kasi minsan naririnig kasi nila yan eh. Oh, ito nabulag kasi ganyan, ganyan.
Ayan, natakot
Oh.
Siyempre, ayaw gusto natin tanggalin yung fear
na, oo. Mhm.
Yes.
para